Araw mga ka-basic. So, sa video po natin ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano yung tamang pag-i-install ng ating Wi-Fi devices sa ating mga bahay o kaya sa office. So, kung isa kang IT o kaya Wi-Fi installer, para sa iyo yung video natin. Yung video natin ngayon ay tungkol sa Wi-Fi devices. So, hindi lang naman ako nagbibigay ng model, hindi ako magbibigay ng kung anumang brand ng Wi-Fi natin, kundi kung paano natin i-install, paano yung tamang pag-install ng ating Wi-Fi devices. Kasi 'di ba may mga bahay kasi na parang actually karamihan sa mga bahay kasi 'di ba parang may mga division. So ang i-consider nyo pag mag-i-install kayo ng Wi-Fi, yung divisions ba ng bahay ay kahoy? Kasi 'di ba yung karamihan ngayon yung parang plywood tapos may metal paring, parang ganon. Parang hindi semento. So pagka ganon, medyo mas madali. Ang medyo mahirap kasi pag-installan yung medyo concrete o kaya semento yung mga divisions ng bahay, yung mga kwarto. So, paano nga ba natin i-install ng tama o paano ba nyo madidetermine na tama yung pagkakalagay nyo ng device? So, meron akong tools na ipapakita sa inyo which is meron siyang brand name at meron din siyang sariling, kumbaga yung tools na yon, meron siyang sariling Wi-Fi device na naka-design talaga. Pero ginagamit ko siya, ido-drawing ko kunyari yung pag-i-installan ko. Kunyari isang office, sa office na pag-i-installan mo, ido-drawing ko doon yung office, yung diagram ng office. Tapos kung yung mga divisions ba ay wood, concrete, salamin, o kaya metal. So, doon, pag nilagay mo yung device, madidetermine mo na kung sa area na to malakas. So, ma-adjust mo kung saan ka maglalagay ng tamang devices. At kung ilang devices ba yung kakailanganin mo sa isang kwarto o kaya sa isang specific na office o kaya bahay. Actually, mas magandang mag-install sa mga offices. Lalo na yung medyo open, ano, di ba, yung cubicle lang, compared sa mga bahay. Kasi yung mga houses kasi, karamihan, pag residential, siyempre, maliit yung space, iniisip natin malawak yung range ng wifi, kunyari, 100 meters. So, iniisip mo, kasya na yun, aabot na yun dun sa dulo. Pero, siyempre, yung divisions kasi ng mga bahay, doon nagbabari yung signal kung tatagos ba siya. Kasi minsan iniisip natin pag bukas yung pintuan, makakalabas, makakapasok yung signal. So hindi po yun. Kasi ang signal ng wifi, kunyari, andito yung antenna mo, andito yung cellphone, straight yan. Hindi naman yan liliko papunta sa pintuan ang signal. So straight ang signal. So yun po yung gagawin natin ngayon at tara, gawin natin. Ayan, so bali dito sa open lang kayo ng web browser, tapos register lang kayo ng account dito sa design.ui.com. So kapag nakapag-register na kayo dito, so hindi ko na ipapakita yung kung paano mag-register ha, kasi mahahaba yung video kasi natin eh. So madali lang naman mag-register dito. So since naka-login na ako, bali ito yung aking project. So na-navigate ko lang siya sa isa. Kumbaga ito yung sample ko. So dito kung makikita nyo tong blue, tapos yung ito light blue na color. So ito ay isang sample ng bahay. So meron siyang tatlong bedroom, may kitchen, living room, dining area, tsaka playroom. So ito yung playroom, kumbaga parang common area kung saan kayo naglalaro, saan kayo tumatambay para siguro nandito yung pwede nyong ilagay yung PS4 o kaya yung TV, yung ganon. So ito yung isang sample ng common na bahay dito sa atin. So ngayon, kapag meron na kayong diagram, i-click nyo to sa baba, yung draw wall. I-click nyo lang yan sa diagram nyo. O kaya kahit wala kayong diagram, pwede kayong mag-drawing dito mismo. So, ako sa part ko naman, yung diagram mismo ng bahay para mas, kumbaga, mas accurate. Tapos yung sizes niya, wait, bali yung sizes eto. Kumbaga, yung kung gaano kahaba, ganyan ito. Tapos, 9 something, yung 9 meters yung haba nito. Kasi ito, 3.5, ito yan, 3.4, 3.5, tsaka 2.5. So, ganyan kahaba siya. So, hindi ko na isi-save kasi na sukat ko na yan. Tapos, cancel lang natin. Tapos, sa walls naman, ito, kung magdo-draw tayo ng walls. Kapag concrete, kunyari, itong wall na to, metal siya, ay sorry, concrete siya, kaya semento. Ang i-click mo, Okay. Ang i-click mo itong concrete. Ayan. So, kung yung wall naman ay wood, kahoy, ito rin yung i-click natin. So, ang nilagay ko dito sa mga pintuan, yan, kahoy siya sa mga pintuan. So, ina-assume natin na nakasara yung mga pintuan. So, meron pa tayong naiwan ito sa bathroom. So, usually sa bathroom kasi, ano yan, plastic o kaya metal. Yan. So, karamihan kasi sa CR, pwedeng metal siya. Ayan. So, pagpalagay natin ng metal yung, o kaya yung mga aluminum. So, same lang siya, aluminum at metal. Same yung effect niya dun sa ating router. Okay, so since na-drawing na natin lahat, ang gagawin naman natin ay mag-a-add tayo ng device. So, dito, siyempre Wi-Fi. Tapos, ito kasi, Ubiquiti Wi-Fi ito. So, ang gagawin natin, yung pinakamababang model lang. Ito, U7 Lite. Kasi ito yung, kumbaga, mas ma-compare natin doon sa mga TP-Link, Tenda, na normal na binibili natin yung mga nasa worth 1,000, 2,000. Pero kung sa specs, pwede mong i-compare yung specs nito. I-google mo lang yung specs, tapos yung specs nung ano mo. Nagbabari lang naman kasi yan sa range ng signal. So, dito tayo sa normal. Ito, U7. So, ang signal natin ngayon na nakikita ay signal ng 5 GHz. So, sa 5 GHz kasi, kumbaga yun yung pinakamagandang gamitin na WiFi ngayon kasi mas less yung interference, tapos mas mabilis. So, for example, eto. Kung napansin nyo, nag-iiba yung green. So, yung green, tsaka yung yellow-green, yan yung medyo malakas pa yung signal. So, sa strong, yung green, malakas yon. Tapos, siyempre yung nakapula, weak na yon. Ayan, so ito, saan mo ba magandang ilagay yung device? So, sa playroom, syempre, kailangan malakas yung signal. So, dito ang pinakamagandang, ayan. So, mahina pa rin yung playroom. So, ang the best, dito. So, try tayo dito.
So, ito sa plan na gagawin ko, dalawang wifi signal. So, dito tayo maglalagay. Ang problema sa bedroom 2, mahina. Okay. Tapos, signal, pwedeng dito. Kaya pwede rin sa loob. Pwede rin dito. So, ang gusto kong lagyan ng signal, syempre, ayan. So, sa kitchen, di naman masyadong ano. Okay. Okay. So, ayan siya. So, ang nangyayari, di ba, makikita nyo, lahat ng naka-green, ibig sabihin, malakas yung signal. Kapag itong wifi na to ang chinek nyo. Tapos, kapag dito naman, lahat ng green na yan, may signal yan, maganda yung signal. So, ibig sabihin, ito yung position na pwede nyong gawin para malakas yung signal sa lahat ng area. Yan. So, kung mapansin nyo, dito sa bedroom 1, may part na mahina. Ayan. Ayan. Kumbaga, pag tinuturo ko yung cursor dito, makikita nyo kung ano yung signal niya dito. Strong ba siya o weak? Parang dito, naka-weak na siya. Good signal, pero weak na siya. Orange na. So, ang problema dito, yung bedroom 2. Medyo may part na wala ng signal. Halos walang signal. Kasi yung wall kasi, ayan, halos parang, eto, tingnan mo to. Eto, may wall dito, tapos dito may wall pa dito. Kumbaga, dalawang wall ang dadaanan papunta dito. So, halos walang signal dito. So, kunyari, dito ka naka-stay sa room na to, ang magiging problem mo, ang lapit ko lang naman dito sa wifi, pero ang hina ng signal ko. So, etong may green na to, malakas. Pero pagdating dito, halos walang signal. So, magtataka ka, bakit pagdating ko dito, nawawalan ako ng signal? So, yun po yung ini-explain ko na yung division ng bahay natin kapag concrete, tapos ito, Dalawang wall ang dinaanan bago mapunta dito. Kasi kung i-straighten mo yan, ito siya. Ayan. So, halos dalawang semento yung pagitan. The same din po dito. Ayan. So, ito isang wall, tapos isang wall dito. So, ayan. So, sa bedroom 3, medyo malakas pa yung signal. Dito naman sa bedroom 1, malakas talaga yung signal kasi nga andyan yung device. Tapos, ito kahoy lang naman yung pintuan. So, depende pa rin po yung kung ano yung pintuan ninyo. Tapos, dito, syempre, sa living room, sobrang lakas ng signal nyo. Ayan. So, etong area na to, pwede nyo pang palakasin yung signal dyan. Kung ito, ilalapit nyo ganyan. Pero, ang problema, dito mahina. Ayan. So, pinaka the best, para dalawang wifi lang ilalagay nyo, dito kayo ngayon maglalagay. Ayan. So, meron ding spot. Kunyari, andito yung TV. So, pag nilagay mo dito yung wifi, sa area ng TV nyo, ang hina na ng signal. So, magtataka kayo bakit mas malapit siya, pero ang hina ng signal. Kasi nga, ito yung wall na dinaanan. Yan, tsaka ito. Tapos, magtataka kayo, bakit dito malayo pero mas malakas yung signal? Kasi nga, open siya. So, ang gagawin mo, ilalagay mo yung wifi mo dito. Ayan. So, yan yung pinaka the best. Tapos, ito, okay na to dito sa loob kasi ito yung playroom ninyo. So, kung wala ka naman playroom, pwede mo nang tanggalin to. Tapos, dito, kung napansin nyo, medyo mahina dito. Okay lang naman kasi kitchen siya. So, malamang di ka naman nag-cellphone habang nagluluto o kaya kung ano man yung kung naglalaba ka dito sa likod, ganyan. So, depende po yun kung saan gusto nyo malakas ang signal. Pero dito, madidetermine nyo na kung paano nyo ilalagay, kung paano kayo mag si-set up, or may explain nyo na sa customer nyo na ganito yung magiging signal natin. Dito may part na wala, may part na mahina, at saka dito yung malakas. So, mas mabilis, mas madali nyong ma-determine, or kung gusto nyo, may budget naman, di lahat ng room, lagyan natin ng internet. Ayan. At pwede yan. So, pinaka the best para tipid, dito kayo maglalagay.
Ayan. So, kung gusto nyong dito, browsing-browsing lang naman sa bedroom 3, malakas pa rin yan. Sa bedroom 1 naman, browsing lang naman, malakas pa rin naman siya. Pero kung gusto nyo maglaro, siyempre dito yung pinakamalakas ang signal. Tsaka dito sa playroom. So, ayun lang. Ganun lang naman siya kabilis. Ganun lang siya kadali. So, ito yung mga consideration na kailangan nyong gawin kapag mag-i-install kayo ng Wi-Fi. So, sa 3D naman, medyo hindi siya masyadong maganda. Pero okay lang din, ganyan. So, madidetermine nyo yung, kunyari, ito yung mga wall ng bahay. So, dyan, yung green, kumbaga yan, yan yung signal. So, dyan yung malakas yung signal. Ayun. Sana ay nasundan nyo. At ito po yung website niya. Ilagay ko na lang siya sa description. Ayun, so mga ka-basic, sana po ay may natutunan kayo sa video na to at sana po ay nakapag-share ako ng magandang idea sa inyong lahat na mga nanonood, sa mga nagpa-follow po sa aking YouTube channel. Sana po kung hindi ka pa nakasubscribe, kung nanonood ka man ngayon, sana po ay pa-like na lang din at pa-subscribe at kung pwede ay pa-share na lang din po ng aking video para mas marami pa yung makapanood at matuto kung paano nga ba yung mga basic na itinuturo ko dito sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta ninyo.